Baka ito na ang pinakahuli nating pagkakataon. Nandito ang ating top three senators. Nandito si Senator Francis Tolentino, nandito si former DILG Secretary Ben Abalos, and Senator Manny Pacquiao. Andito ta makipagsama-sama para sa atin. Upang tayo, dahil ito na, katapusan na ng Enero, tama, at iilang araw na lang, mag-start na yung campaign period. Kaya baka ito na ang pinakahuli nating pagkakataon na makapag-sama-sama at makapagkonsulta sa isa't isa. And this might be the last chance for some of us to be able to bring to the national leadership of the party the issues that are facing all of you, kayo mga governor, kayo mga mayor, ating mga senador na kandidato, baka ito ang last chance natin na makapagpulong-pulong na para naman lahat ng mga ating mga inaalala, lahat ng ating mga kinakailangan na hindi pa natutugunan ng ating partido ay maidala sa leadership ng PFP. And that is the purpose of these very important meetings and these very important conferences that we have. Ngunit bago pa tayo, siguro tama rin ang nabanggit ni Gov. Jun Tamayo, na tayo, alam, bago, siyempre pagkadating na ng campaign period, masyado na tayong busy, marami tayong iniisip, marami tayong pinupuntahan. Ngunit bago tayo magsimula, huwag natin kakalimutan kung bakit tayo ay nagkaisa sa ilalim ng bandera ng PFP. Dahil kung kailangan lagi natin ipamaalala na sa nakaraang halalan, ang mga PFP, kahit na yung iba sa inyo, hindi pa official members sa PFP pero tumutulong na sa amin. But all of us together, tayong lahat, ang ating naging hangarin, ang ating ipinaglalaban ay ang pagkakaisa. At kaya naman, itong PFP ay sinama natin lahat ng maaring maisama natin. Hindi upang maging malaki at upang maging pinakamalaking partido, upang maging pinakamalaki at pinakamalakas na partido. Well, that is important also. Kailangan na matibay, matibay ang partido natin. Ngunit, ang tunay na dahilan kung bakit ipinagsama-sama natin lahat ng nakakaunawa sa ating hangarin ng pagkakaisa upang lahat ng tutulong sa atin.